Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo mga ka-anxiety ko dyan? Isi-share ko ngayon guys sa inyo kung ano yung mga pamamaraan ko, mga iniinom ko, mga kinakain ko para ma-overcome ko yung anxiety. Meron pa rin ako guys, may mga symptoms ako pag minsan okay, pag minsan hindi. Pero hindi ako kagaya noon na sobrang pinadapa ng anxiety. Eto guys, umiinom ako ng vitamin C. Yung vitamin C ko guys, hindi ko siya inaaraw-araw. Ina-alternate ko siya sa ibang mga vitamins. Yung vitamin C guys, any brand, ginagamit ko. Pwede ako sa mga local brand ng vitamin C, pwede rin ako sa mga imported brand ng vitamin C. Actually, ina-alternate ko siya. And then, meron akong iniinom na magnesium. Meron siyang magnesium capsule, which is, actually, it's good for anxiety sa mga may anxiety. Pag umiinom ka ng magnesium, especially yung mga magnesium na nakakatulong sa yung mga muscles, sa mga bone ng tao, gumagamit ako niya ng magnesium capsule. And then, yung Neurobion, I think na-share ko yan sa ibang mga nakaka-chat kong mga may anxiety din. Gumamit din ako niyan. Kasi dati, nirecommend ng doktor ko yun kasi nagkakaroon ng mga muscle pain, muscle tension. So, Neurobion is good also for your nerve. So, gumagamit ako ng Neurobion. Pero, hindi ko siya, guys, inaaraw-araw. Ina-alternate ko siya sa ibang mga vitamins. And then, gumamit din ako ng ibang mga brand kagaya ng mga vitamin, iron, yung ferrous sulfate, gumamit ako niyan, or Iberet, yung rich in iron na mga capsule or vitamins, gumamit din ako niyan. Rich in iron, magnesium, vitamin C. Dati nag-vitamin D din ako nung nasa Pampanga ako kasi hindi ako gaanong naaarawan doon. Pero pag nandito ako sa probinsya, lagi akong naaarawan. So, hindi na ako gaanong nagte-take ng vitamin D. Vitamin D is really good to mix with other vitamins kasi it helps your immune system also. Sa mga may anxiety kasi guys, napakahalaga na meron tayong mga vitamins na tinitake din. Pero kasi marami tayong mga physical na nararamdaman, di ba? So, it's good to have like complete set ng vitamins also. Aside doon sa mga kinakain natin, it's good to take vitamins para makatulong sa katawan natin. And then, gumamit din ako guys ng mga barley. Pero hindi ako active or gumamit ng regular. Hindi ako nag-regular. Gumagamit ako ngayon guys ng Salveo Grass. Kung narinig nyo yun, yun yung ginagamit ko. Pero hindi ko siya nire-recommend really kasi depende sa tao. Pero sinishare ko ito guys sa inyo para alam nyo kung ano yung mga ginagamit ko. Nag-barley ako dati. And then na ngayon nag-Salveo ako. Pero ginagamit ko lang siya every Parang every other day or twice a week ko siya ginagamit. And then, <clears throat> yung iba guys na ginamit ko, meron akong mga ginagamit din na mga capsule na parang mga collagen, pero hindi ako gaano active. Kasi morena ako guys, hindi naman ako totally yung parang maputi na kagaya ng iba na gustong magpuputi. Gusto ko guys kasi yung morena ako. Pero I also use collagen once in a while para sa hair growth and then sa nail, mga ganon. Nakakatulong siya kasi sobrang sobrang nakakatulong din ang collagen. Lalong-lalo na sa babae guys, lalo na sa mga edad naming nasa 40s na, nakakatulong siya ng malaki. Ang iba guys na ginamit ko, more on, gumagamit talaga ako ng mga pagkain na mga healthy food. More on vegetables talaga ako kasi lumaki akong probinsyana. So, mahilig ako sa vegetables. And then also, yung mga meat, fish, yung mga fish, more on fish yung mga kinakain ko. Fish and vegetables. And then, nag-less talaga ako ng salt kahit noon pa. And salt and sugar, very aware ako sa paggamit ng ganun. And then yung mga pagkain na iniiwasan ko kagaya ng mga soft drinks, yung mga oily foods, yung mga street foods, hindi na ako kumakain ng ganon. And then yung egg naman guys, actually ina-alternate ko siya. Ayaw ko rin siyang kainin ng araw-araw, especially pag fried egg. Pero boiled egg, it's okay. Pero yung fried egg, not really kasi. Pero kumakain pa rin ako kasi may oil na siya. And then, sa akin guys dati, sa mga may GERD or sa mga may mga acid reflux, yung gatas kasi, hindi rin siya maganda. Pero paminsan-minsan nagagatas pa rin ako guys. Kasi it's real, yung gatas kasi yung milk. Especially sa akin kasi hindi ko nilalagyan ng asukal ang milk. Ewan ko sa iba guys ha. Ako kasi ang paggamit ko ng milk without sugar na. So, it's also good for your bone kasi ang milk, nagbibigay siya ng lakas, lalo na before going to sleep, di ba? Pero sa mga sensitive ang stomach, sa mga may GERD, matindi ang acid, hindi siya maganda sa gabi din. Ewan ko sa iba guys, pero sa akin kasi nung nagkaroon ako ng mga bloated, ng acid, pagtaas ng acid sa stomach ko, yung gatas medyo challenging siya sa akin. Pero pag okay naman ako, nagmi-milk din ako once in a while. And then, coffee, no coffee. No, no coffee na ako. Pag gusto kong magkape guys, mag-hot choco na lang ako. Pero I don't do it every day. I do it pag nafe-feel ko na nagki-crave ako. It's all, ako naman guys, hindi ko perfectly na masasabi na I eat very, very healthy now. Nagkakaroon din ako ng mga tawag doon, cheating time, which is minsan nakakakain din ako ng mga meron ding mga bawal, di ba? Pero yung mga vitamins guys, very priority ako talaga sa mga vitamins na tinitake ko kasi kailangan talaga natin guys. Ako, sa totoo lang, matindi din yung mga pinagdaanan ko way, way back. Super, super hirap yung mga pinagdaanan ko. Pero may mga times din na hindi ako makatulog dati nung unang-una pa. Pero ngayon guys, pag inatake ako, hindi pa rin ako makatulog. Pero after a while, okay na ako. Nakakatulog na ako. So, yung iba pa guys, meron ako karamihan na ginagawa ko every night. Nakikinig ako ng music, relaxing music. Ewan ko kung ginagawa din ng iba na kapwa akong may anxiety. Relaxing music is really good, lalo na kailangan tahimik yung room mo, tahimik yung kung saan ka nagre-relax. And then you listen to relaxing music is really good for your brain. Nagiging kalma yung pakiramdam mo pag may music. So, ang music naman guys, it's all up to you kung ano yung mga kinahihiligan yung music. Sa akin kasi guys, mahilig ako sa Latin music kasi I dance Latin ballroom. So, I listen to some of Latin music sometimes pag naka-mood ako kasi nare-relax ako. And then at the same time, yung Latin kasi sinasayaw ko. So, I do my exercise alternate. Kahit na medyo iba yung pakiramdam ko guys, nag-e-exercise pa rin ako ng kahit konti lang. Pero pag masamang masama talaga, hindi ko ginagawa. And then guys, of course, is your environment. Environment is very important. That's why I came back here in the province kasi environment is very, very important sa recovery ng isang may anxiety. Make it sure na yung environment mo is, yun yung lugar kung saan ka kumakalma, kung saan ka kampante na mag-relax. Kung hindi naman guys, hindi ka kampante sa ganong sitwasyon or lugar kung nasaan ka, you have to make it sure na meron kang time, minutes or hour na meron kang relax time na ikaw lang. Walang ibang tao, ikaw lang. Kailangan meron kang time na para sa sarili mo to have yung kakalma ka. Kasi it's really, really good to help your recovery. Kasi ganun ako guys, nakaka-recover. Ewan ko kung maia-apply din sa ibang mga may anxiety. Pero yun yung nakatulong sa akin ng malaki talaga is yung environment is very important to consider. Kasi if you are in the environment, even though you eat proper food, your environment is not healthy, then it will affect your recovery. So, yun lang guys yung masishare ko ngayon.
Sana maging okay na ang lahat. Hindi ko sinasabi, guys, na I am 100% okay. Sometimes, meron pa rin akong mga flares na mga symptoms, pero hindi na siya ganon katindi, kamukha noon. May mga times na medyo weak, very weak din ako, natatakot ako or something. May fears pa din. But I get up and I do what it's needed, which is, kailangan kong lumaban, kailangan kong kumalma, kailangan kong magdasal, kailangan kong tumayo, kailangan kong magising kasi may mga gagawin pa din ako sa bahay. Kung nanghihina naman ako at hindi ko feel, I relax and then I do it again after a while, after few hours or the next day. Ganon. Sana guys, sa mga may anxiety, may mga may depression or may mga trauma sa buhay na nakakaranas o naranasan noon, ipag-pray nyo guys, promise. Prayers is very, very helpful sa pagre-recover ng isang may anxiety. Pagtanggap, kailangan tanggapin na nandyan na yung anxiety. Pero yung manage, how you manage your anxiety, dun na lang tayo mag-focus. Each every day is different, guys. Hindi siya pare-parehas. Meron yung days na okay tayo, okay ako, no? May mga days din na hindi ako okay. So, sa aking experience, guys, is all about how you manage yung anxiety. Kailangan, guys, also sa mga nag-worry, kailangan meron din kayong check-up sa doctor just in case hindi kayo kampante sa nararamdaman ninyo. Then you have to do your check-up as much as possible. If it's not naman, pagka alam nyo ng anxiety talaga yung nararamdaman nyo at kaya nyong i-manage siya, then lilipas siya. Lilipas yung kung ano yung nararamdaman nyo. Anyways, guys, salamat guys sa pagsuporta sa vlog ko, sa aking mga videos, and I hope to see you again sa mga susunod kong video. Bye, guys!